Mga exes ni Kim Chiu. Ibinulgar kung bakit nila iniwan si Kim Chiu. Ayon kay Gerald Anderson, nang pe-pressure daw si Kim Chiu ikasal.
Gusto kong ikasal!
Sabi pa niya, masyado akong minamadali ni Kim eh. Kaya iniwan ko na siya. Sorry Kim. I want to enjoy dating younger chicks. Sabi naman ni Xian Lim. Gusto na daw magkaanak ni Kim Chiu. Kaya daw gusto na niya makipag-sex.
Gusto kong makipag-sex! Gusto kong ikasal! Gusto ko mabuntis! Gusto ko magkaanak! Gusto, gusto ko magkapamilya. Gusto, gusto ko yun. Gusto, gusto ko yun.
Dagdag pa niya, iniwan ko si Kim dahil gusto ko muna maging piloto bago siya buntisin. Minamadali niya talaga ako. Huhu. Sorry Kim. We are both Chinese. Career is everything. Anong masasabi nyo? Comment down below.
Gusto kong maranasan yung meron akong kahawak ng kamay. Gusto kong maranasan yung may kasama ako mag-travel. Gusto ko, gusto ko may, may kasabay akong kumain. Gusto ko yung may katabi ako natutulog gabi-gabi. Gusto ko yung maranasan ko humalik at mahalikan ako. Gusto kong makipag-sex! Gusto kong ikasal! Gusto ko mabuntis! Gusto ko magkaanak! Gusto, gusto ko magkapamilya. Gusto, gusto ko yun. Gusto, gusto ko yun.